Tuko.
Zoom, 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 zoom.
Buksan natin.
Ayan, oh.
Ayun na.
Eh.
Lo, lumalaban yan eh. Hindi nila alam, lumalaban yan. Oh, kinagat.
Eh, ayan na.
Kinagat, oh.
Ayan.
Hala, pag kayo kinagat niyan. Oo, oh, oh, nakagat yung kamay niya.
Pinapatay ng pusa. Yan.
Oh, ayun nga. Oh.
Eh, patay.
Oh, patay. Oh, ay baka tayo madikitan yan.
Eh.
Dumidikit yan, ang tuko. Saan na? Kinagat niya, oh.
Bigyan mo, i-zoom mo yun.
Hmm.
Napalag, napalag.
Ah, palag. Saan niya nakita?
Ewan ko, basta nakita ko pagpasok ko eh.
Kaya niya, kaya niya pa yung kinakagat?
Hindi ko nga alam, basta nakita ko.
Nako, mahirap yung, yung, yung pusang maliit, la. Talo ka niyan.
Baka may kamandag yan.
May kamandag nga yan. Tuko yan eh. Dat di yung maliit yung kumakagat, yung nanay, no?
Hindi ko alam, baka...
Di pag nakagat yung maliit, patay yan, may kamandag yan eh, yung tuko eh.
I-zoom mo.
Hmm, yun na. Yan guys. Guys, pusa laban sa tuko. Cat versus tuko. Tuko versus cat. Cat versus tuko. Tuko versus cat. Ano yan, pag yan nangagat, magkikidlat muna bago matanggal. Pag sa tao, ewan ko yun sa mga pusa.
Yun.
Nakakagatin na yun na.
Kasi, eh.
Hmm, ayun, kinagat. Zoom natin, oh. Lumalaban yan eh. Oh, kinakalmot niya. Oh, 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 nakagat. Ang galing no. Wala, sige, pag ikay nakagat. Sige. May dugo na no.
Mm.
Alam niya na nangangagat yan eh. Kaya hindi siya maano eh. <laughs> Hmm, kinagat.
Yeah!
Oh, ayun, kinagat.
Akala niya siguro daga o ano, akala niya kamag...
Oh.
Ah.
Akala niya ano. Saan niya nahuli ngayon lang?
Hindi ko nga alam eh kung saan niya nakita yan eh.
Ang laki no. Ayun, oh, may ngipin oh. Hmm, patay, kinagat.
Ah.
Oh, hmm. Pinapatay niya no.
Makakainin niya o ano?
Pinapatay niya lang yan. Parang daga ba daga. Kinagat niya eh, oh. Patay. Yung anak, ayaw ng anak. Kasi nakagat siguro yung anak eh. Sige, kainin nyo. Pagtulungan nyo.
I-zoom mo yung ano, yan, zoom mo.
Yan. Daming dugo no. Kanina pa yan?
Hindi ko, nakita ko kanina. Yung, yung inabutan mo, yun na yung ano.
Inabutan mo.
Oo, yung inaano niya.
Ano nila?
Kawawa naman yung, wala na, patay na.
Hindi, buhay pa yan. Kumakagat pa eh. Dati, ano yan?
Wala na, wala nang palag eh.
Bin binibenta yan dati. Yung tuko. Ma ano yan, mahal yan.
Kaya umuwi rito si nanay, di ba?
Oo, mahal yan. Pero ngayon, wala na yan. Dati lang yun. Pero ngayon, wala na. Hindi na yan binibenta.
Marami silang nakuha yung tuko eh, sa Samar. Yung sa ano.
Pag, pagka namatay ang gray, ibig sabihin nalason siya ng tuko.
Hmm.
Kasi inaano.
Mahaba yung buntot niya eh. Ba't nasa yung buntot? Kinain na siguro ng pusa, no?
Hindi ko nga alam.
May buntot yan eh.
Pag, pag namatay yung pusa, di ka, ibig sabihin nalason ng tuko, ah, tandaan mo yan.
Oo. Oo, pag namatay yung pusa.
Kasi ano eh, di ba, may dugo, tas dinila-dilaan niya.
Oo. Bo, kumakagat yung, yung ano. Kapag namatay yung ano pusa, yung sabihin nalason sa tuko. No?
Lumalaban pa.
Lumalaban pa, no? Oo, yun, no? Lumalaban, no?
Liwanagan mo, wala ba ano yan? Wala bang ano, flash?
Meron. Pero hindi ko na ano yung flash eh.
Flashlight.
Ayun na. Ano natin ng flashlight. Hmm. Oh, nakagat siya. Nakagat siya. Ang daming dugo, no?
Hmm.
Ito yung flashlight. Wala.
Ay, wala gana. Pag, wala, pag ano, bukas yung camera.
Hmm, hindi gumagana.
Pero may flashlight naman na na yung camera.
Wala. Ito yata.
Yun na yun. Yun na yun.
Yan, yun. Liwanag, no?
Mm-mm.
Yan na, maliwanag na, no?
Mm-mm.
Ay, dumilim. Yan. Hmm. Kinagat. Wala.
Bali yung buto, no? Narinig mo?
Oh, buto yun.
Ano?
Oh, buto yun eh, yung tumunog. Sige. Hindi tumu-, hindi tumutulong yung anak niya kasi.
Wala na, patay na.
Hmm, nagtulungan.
Wala na, patay na. Ay, mga.
Ayun, tumutunog na, oh.
Eh.
Ay, patay na yan kasi ganyan eh. Ah, umiin, umaano yung ano, pagpatay na, tsaka lalapit tong ano. Itong lalapit tong, oo, yung anak, tsaka lalapit.
Anak. Tutulong ko, no?
Oo, kunyari, tulong yung anak niya na, oh.
Wala na, patay na. Gumano na yung ano eh.
Yung dalawang ano, no, paano.
Oo, wala na.
Patay na yan.
Nanigas na.
Ah, nakahuli nga yan ng ahas eh.
Ha?
Oo, yan, yan yung nanay nila. Ito, yung malaki, yung si Butchie. Yan, mamaya, send ko sa'yo yung picture. Nakahuli ng ahas. Pero wala pa kayo dito. Nasa Manila pa kayo. Matagal na. Mga na, ano, ano, March yata eh. March, wala kayo dito March, di ba?
Yun na rin pala yung, yun na rin pala yung daliri ng tuko eh.
Anong ano kayo, anong ano kayo dumating dito? Anong months kayo dumating dito? March yata eh.
Hmm, mabilis pa rin.
March. April kayo dumating, no? April, no?
Oo.
April?
April.
No, yun. Hindi pa eh, mag-April, mga March. O kaya kung di March, mga Feb-, mga February, mga ganyan. February o March. Wala na yan, patay na yan. Yan na guys, oh. Pumapalag, oh. Hmm. Oh, kinakalmot, oh. Hmm. Kinak-, kinakalmot niya pa rin, oh. Oh, inaano-ano niya yung paa, oh. Kinakalmot-kalmot niya yung paa.
Pag kayo malason, ibig sabihin, tuko yung umano sa inyo ah. Ano, maliwanag na. Yan, pinaglalaruan lang yan nila eh. Hindi niya, hindi niya makuha ang kagatin eh, yung maliit eh. Kasi,
Grabe kala ko, nagwawala ah.
kasi alam niya kasi na kakagatin siya. Itong maliit ba, matalino yung maliit na pusa eh. Alam niya na kakagatin siya. Yung nanay, alam niya kasi malakas yung nanay eh. Malakas kumagat.
Naligo ka na?
Ha?
Ginamit mo yung conditioner?
Hindi.
Yung keratin?
Oo. Oo, kanina.
Dapat konti-konti lang. Baka marami kang inilagay.
Malamig. Hindi. Hindi. Maano nga sa ulo, malamig eh.
Konti-konti lang yun ha. Hindi yung...
Hmm.
Kasi basta konti lang yung...
Coconut pala yun, no?
Oo.
Sa ano, sa ano pala, ano sasabihin? Sa ano, di ba, ano ngayon, Wednesday. So, pumunta tayo ng sa A B R M C.
Oo.
Huwag tayong hapon, mainit eh. Umaga tayo.
Hindi. Magtitinda nga kasi ako sa umaga.
Hindi pagkatapos magtinda, mga, kunyari, mga,
Kaya nga. Hapon nga ako nagtitinda. Di ba, ang tapos ko ron alauna.
huwag hapon.
Alauna yung tapos ko doon eh.
Sa, sa hapon ka na lang umano.
Ha?
Ay, mainit kasi pagka ano eh. Naiinitan ako eh.
Pag umalis kasi tayo dito ng... Pag umalis ulit tayo katulad nung dati. Nung oras yun. Nung umalis tayo katulad nung dating alas, ano, di ba? Inabutan.
Ha?
Uy na, uy, sinampay yun, naambo na.
Di pa.
Ano, ayan na, naambo na nga.
Sige guys, patay na yan. Let's go.
Wala na.
Let's do this. Bye. Meow.